Uh, maayong hapon sa inyong tanan, mga kantingera, kantingero, at sa aking mga supporter. Maayong hapon ninyo, bro. Shout out sa inyong lahat, mga subscriber, mga viewers. Uh, ito ay ito naman ay at aking ibahagi sa inyo at ipakilala. Yung iba ay hindi ko nakilala pero mga mutya ito. Sana malugod kayo itong akong ipinakita at mag-subscribe kayo at sa mag-share, paki-like naman para updated kayo sa aking mga videos. Uh, ito ay unahin ko sa inyo ay ito ang mutya ng dulaw. Ito sa dulawan ko to nakita. Pag nangunguha ako ng dulaw, ito ang nakita ko sa puno ng dulaw. Yan, mutya ng dulaw. Ito ay magaling. Pwede ito panggamot, ibabad sa tubig at inumin. Pwede ito pang proteksyon, pampropaswerte sa hanap buhay. Ito ay maganda ito na mutya. Mutya ng dulaw. Ayan. Ito ay oh, maglalabo, malakas ang enerhiya niya. Ayan, ayan. Ah, ito. At ito naman ang isa ay mutya ng talisay. Buto ng talisay. Oh, naging bato na. Oh. Yan. Ito ay malakas bumubula sa ano, suka at sa kalamansi. Buto ng talisay na naging bato. Pampaswerte, pamproteksyon sa lahat at pangamigo sa lahat ng tao. Ito maganda. At ito naman ay buto ng chikos. Doon ko to sa chikos nakita. Yon ang sa puno. Yan, naging bato na. Oh. Yan ay buto ng chikos. Pamproteksyon, pampaswerte sa lahat. Uh, pangamigo sa tanang tao, magaan sa pamumuhay ito nga mutya. At ito namang isa ay buto naman ito. Oh, hindi ko to nakilala kung anong buto ito, pero buto.
Parang buto ng ano, sa ano to, sa Gmelina ko to nakita. Ilalim ng mga Gmelina. Ito, parang buto siguro ito ng Gmelina. Ito ay, pero malaki-laki lang to. Pero mutya ito siguro ng Gmelina. Buto. Oh, malakas oh, enerhiya niya. Ayan. Ay buto na ito. Ah, yung bato na ito. Oh. Ayan ay pampaswerte natin ng mga mutya, pamproteksyon sa lahat. Itong ano, mayroon tong kabal at kunat sa katawan. Ito namang isa ay bahay ng ano, tambubuan ay nagiging bato. Oh, ayan oh. Bahay ng tambubuan. Ayan oh, malakas ang enerhiya niya. Pag ilapit natin, hindi mag-ano. Yan. Ito ay ganun lang to siya oh. Naka, naka ano lang, nakabitay oh, hindi siya magpaano. Nakabitay lang to siya. Pa, yan. Ito ay maganda, mainam sa pangnegosyo, pampaswerte. Lahat ng tao nito ay naamo sa'yo, pangamigo. Ito ang mutya ng ano, malakas ah. Mutya ng tambubuan. Yung bahay niya na nagiging bato na. Ito. Ito naman crystallize natin bato. O, tapol. Tapol na crystallize. Eh, maganda pa rin ito pang lagay sa ano, garapa. At saka ano, protection ito sa mga palipad hangin, lahat ng mga gawang masama ay protection ito na bato. Ito naman ay mutya ng lupa. Binahaya ng anay. Ito, binahaya ng anay na nagiging bato na. Yung lupa na binahaya ng anay, ito ang ano, malakas ang enerhiya niya. Ito. Ito ang mga ano niya. Oh, nagilak-gilak. Ayan oh. Binahaya ng anay. Ay pangpaswerte ito sa negosyo. Sa lahat ng uri ng hanap buhay ay maganda ito kasi ang anay ay pag ano, marami silang pagkain.
Sa ilang bahay. Ito ay pang proteksyon, pero mutya ng lupa na ito. Kay lupa ito na nagiging bato. Oh. Ito naman isa ay mutya ng mangga. Buto ng mangga ay nagiging bato na. Oh, sa pampaswerte, hanap buhay, ito ay maganda. Pangamigo pwede rin ito. Ito naman ang mga bato natin na kahoy na naging bato na. Ayan. Tingnan nyo. Yan. Yan ang hugis niya. Kahoy. Nagiging bato ay magaan lang, oh. Parang uling. Oh. Pero solido. Yan. Kahoy na nagiging bato na. Pamproteksyon. Puder sa katawan. Kabal kunat. Ito. Pwede ito. Ito naman ay uling. Uling kahoy pa rin. Uling na nagiging bato na. Oh. Maganda pang proteksyon. At ito ang isa, uling pa rin. Ayan. Mga malakas na mga mo, enerhiya na mga mutya nito. Ito ay maliit lang, oh. Pero uling ito, tigas na tigas. Oh, mga ano. Ito ang mga uling natin. Ito pa ay lingin. Parang ipo-ipo siya. Oh, nag ano siya, pero uling siya, kahoy. Kahoy siya nga uling. Nagiging bato. Oh. Ito ang ito naman ay mutya ng lupa. Binahaya ng anay. Ito ay bato kong kahoy na batong bakal. Ito, ang hugis niya. Ayan. Nagpakita siya. Ayan. Oh. Meron pa siyang cross. Kita nyo? Ito. Yan. Magandang ano, mutya na ito. Kahoy. Pero mabigat. Talagang, talagang buhay siya. Kahoy na naging bato. Batong bakal na. Ito ay makasapaw na bato. Naghantal-hantal, oh.
Ayan. Ayan. Pag dito natin i-ano, kahoy pa rin siya. Pero yun ang ano niya. Maganda ito sa pangproteksyon, kabal kunat. Hmm. Oh, ito pa. Ay batong pulbura. Pag binagit mo sa ano, sa katulad niyang bato ay amoy pulbura. Ayan, hindi ito pangil ng kidlat pero amoy mabaho. Ito ay pangproteksyon sa katawan, pampalakas. Ito. Ito naman ay mutya ng ano to? Ah, kabuti. O, kabuti na sukol. Yun ang sukol, yung ano, ano, sukol. Kabuti, oh, yun. Bago pang ano, bago pang uong sa lupa. Ayan, oh, malakas, hindi magpa-aura. Ayan ang dulo niya, oh. Ayan. Ito ang puno niya. Ayan, nakaganon siya. Ito ay pangpaswerte na mutya, ang kabuti. Pangpaamo, pang proteksyon. Ito ay maliit, pero maganda ito kahit maliit siya. Ito ay sa saging ko ito nakita. Talagang sinag na ito. Rong Paula makunuko na yung spot dong. Pasinaga natin kahit adla, kahit araw. Ito ay makita natin. Yan. Oh. Oh. Wala siyang ano. Oh. Ito. Oh. Yan, maganda. Pampaswerte. Maganda ito ilagay sa bao or sa kwintas idikit. Pwede ito na mutya na ito. Pero hindi ko sure sa saging ito. Pero sa saging ko ito nakita. Yan. Maliit lang siya. Pero malakas, oh. Ayun lang ang ibinahagi ko sa inyo. Sana masaya kayo sa pagtingin at uh, tingin sa aking video. Malugod kayo. Uh, mag-subscribe naman kayo sa aking YouTube channel. Uh, maraming salamat sa inyong lahat. At panoorin ninyo palagi ang aking video.
Wala siya pantay.
Uh, nakatulong na kayo sa akin.
Sayang sayang.
Salamat at mayong hapon.
Wala wala siya copyright.